Nagtamo din ng iba't ibang pinsala ang lalawigan po ng Isabela dulot naman ng malakas na bugso po ng hangin at ulan na dala ho ng bagyong Uwan. Sa Santiago City, nilipad ang bubong ng mga gusali dahil sa sobrang lakas ng hangin at nagkalat po ang mga yero sa kalsada. Nagkalat din ang mga sanga ng puno at iba pang sa bagay na tinangay ng hangin. Kinaumagahan, tumambad ang mga nagtumbahang poste ng kuryente at makakawad po na humambalang naman sa mga kalsada. Dahil dito nawala ng supply ng kuryente ang tatlumpu't tatlong lugar sa lalawigan. Samantala, masama naman ang loob ng isang residente sa Isabela matapos wasakin ng bagyo ang kanilang bahay.
Masakit sa loob ko man na sabi ko, benta na natin. Kako wala rin, hindi natin mapapagawa. Kako gano'n. Masakit man sa loob ko, di wala rin akong magawa.
Tinig po ng biktima ng bagyo na si Maribel Abelardo. Sa bayan naman ng Roxas, ang bubong na lamang ng mga bahay ang nakalitaw dahil sa sobrang taas ng baha. Ayon sa Isabela P D R M O, umabot po sa limampu't tatlong libong individual ang kanilang inilikas.